Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video, actually, repeat recipe. So, gagawa lang ako ng spaghetti with halaan. So, ito po yung mga ingredients natin. Ito po yung halaan natin. Siguro, si Bossing ang bumili nito. Nasa 2 kilo daw po. Ito naman yung spaghetti na gagamitin ko. Hindi po lahat. Kukonti lang. Tapos, gagamitan ko ng fresh tomatoes. Ayan po. Kasi mas feel ko yung fresh tomatoes. Tapos, wala akong fresh parsley, kaya dried parsley yung gagamitin ko. Tapos, syempre, yung extra virgin olive oil natin. Lalagyan ko ng oyster sauce para sakalin ako ng mga Italiano. Tapos, white wine, asin, and then, ano na ito, chopped garlic. Ayan, so kasi may order itong mga araw na ito, kaya nag-ready na ako. So, ayan po mga lovely people. Ayan, nagpapakulo na ako ng tubig para sa ating spaghetti. Tapos, ngayon naman, habang hinihintayan, pwede ko na rin gawin yung ating halaan. I-ready ko na rin. So, ayan. I-ready ko na yung ating halaan. Yan natin ng extra virgin olive oil. Ayan. Pwede na natin ilagay yung ating bawang. Medyo tulog yung bawang ko kasi nilagay ko to sa ref. <laughs> Ayan. Maraming bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Ayan. Dagan pa natin. Ayan po. Red parsley natin. Ayan. Siguro mga isang kutsara po. Tapos, konting mekos-mekos. Lagay na natin yung kamatis.
Yun, itong oyster sauce. Ito na kasi yung pinakapang palasa ko. Ayan, so bahala sila, no? Kung <laughs> ano to, may pagka-European, Asian, ganyan, blah, blah, blah. O, diba? So, mekos-mekos ulit. Hanggang sa malata-lata yung kamatis natin, tapos lalagay natin yung ating halaan. Ayan po, nag-start na pong kumulo yung tubig natin. So, pwede na natin lagyan yan ng asin. So, tansya-tansya lang. Ayan po. Ayan, check natin. Konti pa. So, no need po lagyan ng tubig mga lovely people ha. Yung sabaw lang po talaga. Ngayon, kung ang magiging lasa kasi nito, medyo maasim-asim gawa nung kamatis. So, bahala na po kayo mag-adjust. Pwede nga wala kahit walang kamatis itong recipe na ito, sa totoo lang. Ito naman sa kabila, ready ng ating tubig. So, kusa po yan siya. Konting push lang. Babagsak din yan siya. Bibigat kasi ng mga <laughs> ano na to eh, itong tawag nito. Kasirola ba? Bugat kayo. Pag mas malaki pa, mas mabigat pa siyang hugasan. <laughs> Kaya, alam nyo na, pinipilit ko na naman sa ganito, di ba? Pero konting push lang yan. Yan, oh. Tsaka dapat, ano talaga, marami talaga siyang tubig pag nagpapakulo ng pasta. So, kung tutusin, medyo konti nga lang yan eh. Yan. Okay na to. Lagay na natin yung ating halaan. O, di ba? Ang daming halaan. So, magiging malasa talaga yung ating sauce. Dito naman ating spaghetti. Dapat po al dente. Pero, syempre, yung mga nakasanayan kasi ng iba, yung talagang lutong-luto yung ano, no, yung spaghetti nila. Yung medyo malata-lata na siya. So, bahala po kayo sa preference ninyo. Takpan ko para mas mapabilis. Silipin natin, kamusta na yung mga halaan. Kung happy ba sila.
Ayan, so, nag-start na po silang bumuka. Ang galing oh, di ba? Ang taba. Tapos yung halaan, fresh na fresh talaga dito. Yun yung nakakamiss nung nandun pa kami sa Europa. Kasi, di ba mga frozen, lalo na sa Switzerland, madalang lang nakakabili ng fresh. Tapos hindi pa ganyan kataba. So, takpan ko lang ulit konti. Mas mga 2 minutes pa at okay na yan sila. Tapos ito palang spaghetti natin, aside na dapat al dente siya, ginagawa ko dito, siguro mga 1 minute talaga before, di ba may instruction yan sa packaging niya. Ginagawa ko dyan, 1 minute before na i-drain siya, nilalagay ko na siya doon sa sauce. Doon ko siya, as in totally niluluto para mas malasa yung ating pasta. Yan, ready na sila. So ngayon, tanggalin ko lang yung tubig. Pero magtatabi po ako ng tubig nito kasi baka kakailanganin ko, diyan ko kukunin. Okay? Yung pang sauce natin. Yan po. Tatabi ko. Ayan na si pasta natin. Tinabi ko lang ngayon. Gagawin ko ganito. Yan, ready na sila. Pwede patayin. Ngayon, para hindi ako mahirapan mag-mix nung spaghetti dito, inaalis ko po yung mga shell. Tapos na nagtinitira ko lang yung sauce. Makikita nyo ngayon. So, yan po, no? Para-paraan talaga yan. Kasi pag hinalo mo dyan, tapos lalo't na't ganito kadami yung shell mo, naku po, mahihirapan tayong maghukay-hukay, magmekos-mekos ng spaghetti. At gaya ng sabi ko, kailangan ko pang ipakuluan dito sa sauce ng mga at least 1 to 2 minutes po. Yan. Hanguin ko lang po lahat. Mga lovely people, sorry kung ano, di ko talaga natanan kung nalagyan ko ba ng white wine. Ayan, so ngayon, ihahabol ko lang si white <laughs> wine. O, diba? Para-paraan lang yan. Tapos, boboil lang natin. Tayo natin konti. Yan po sila lahat, yung halaan. So, yan, ready na yung ating sauce. Ah, ang init. Lagay na natin si spaghetti. O, diba? Mas madali siyang haluin. Tsaka nandiyan naman na yung flavor ng halaan. Lagyan ko lang ng konting pasta water. Tama ba tawag dyan? Yan.
Tapos, gawin natin. So, tama lang po yung timpla niya. Wala na po akong dinagdag doon sa mga nilagay ko. Okay na yung pasta natin. So, gagawin ko po ganito kasi kailangan ko pang mag-picture. <laughs> So, mag-plating lang ako. Kasi pwede naman na ibuhos na lang din natin. Ibalik natin yung shells dito, ano. So, ano. Pero, mahihirapan ako, hindi photogenic <laughs> yung dish ko pagka ganun. So, ganito lang muna. Maglagay ako sa isang plate. And then, ilalagay ko yung halaan sa ibabaw. O, diba? Pagka may bisita kayo, pwede nyo namang ihanda to, diba? Napakamura lang ng mga ingredients. Tada! O, diba? So, ayan po. Final plating po tayo. O, diba? Tapusin ko lang po. Ito na po yung ating final product. Tapos, lalagyan ko lang ang top ng konti pang dried parsley. Yan. Para mas pretty pa siya. Diba? That's it, mga lovely people! Hello, mga lovely people! So, it's tikiman time. Ayan po. So, gumawa din ako ng akin. Kuha tayo ng halaan. Yan, diba? Tapos, ikutin natin. Tikman natin. Sarap. Diba? Basta ako, kahit nga yung lasagna ko may oyster sauce eh. Addict talaga ako sa oyster sauce, mga lovely people. Kung napapansin niyo. Hindi ako nawawalan ng oyster sauce. Kasi yun na yung parang pinakapanimpla ko. Kain po. Yan. Diba? Hindi naman halatang gutom ako.
Okay. Ayan po. So, sakto lang lahat. Yung pasta, hindi siya lata. Yung lasa ng ating sauce, masarap. Tapos, syempre, yung ating halaan ay very fresh. Tapos, meron sana ako sasabihin kasi nakalimutan ko. Kaya yun. Tungkol yun sa shell eh. Ay, yun pala. Usually, pagka ganito kasi sa kanila, sa Italy, sabihin na natin, ano, na pagka pasta na may seafood, dapat, hindi naman sa dapat, di ko lang alam. Depende siguro. Pero, sabi sa akin na ano daw, hindi nilalagyan ng cheese. Oh. Pero, di ba, yun, hindi dapat binubudburan ng cheese kapag ka yung seafood yung, ano, yung pinaka, ano mo, pinaka main na sahog mo sa sauce ng pasta mo. So, yun lang po. Naalala ko. Very good. So, paano mga lovely people, hindi ko na po hahabaan. Thank you, thank you once again po for watching. Thank you po sa mga nag-engage. Thank you sa mga nag-share, sa mga nagko-comment. Salamat po sa inyo dyan sa ating mga new friends, followers, and subscribers. Thank you po sa inyong lahat. So, paano po, pwede nyo rin to ihanda para sa ano, darating na mga salo-salo ninyo. Napakadali lang, napakamura lang ng mga ingredients. So, paano po? Keep safe, God bless, ingat palagi, and enjoy cooking. Ciao, ciao! Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham-Pacham Recipes. Mwah!